May nagtanong, ano daw ba ang pagkakaiba ng 1972, Skeptron 1972 at Skeptron 1973? Alam mo, matagal nang usapin yan at pilit na inaayos at naayos na. Pero doon tayo mag-focus sa katanungan kung anong pagkakaiba. So, unang-una, yung 2 at 3. So, magkaiba na yon. Pangalawa, napakalayo ng pagkakaiba ng Skeptron 1972, 1973. So, gaano kalayo? Isang taon ang layo. <laughs> So, 12 months ang layo <laughs> ng 1972 to 1973. Di ba? So, napakalinaw. Doon pa lang, hindi na dapat yan tinatanong kung anong pinagkaiba ng Skeptron 1972 tapos Skeptron 1973. <laughs> Dahil ikaw mismo, dapat yung critical thinking mo, meron ka na nun. Di mo na dapat itatanong yon. Alam mo na dapat sa sarili mo kung ano ang pagkakaiba <laughs> ng Skeptron 1972 sa 1973. Unang-una, yung 2 at saka 3 magkaiba. At kung <laughs> dadaanin mo naman sa taon, isang taon ang pagitan. <laughs> January to December ang pagitan ng dalawang yan. So, yun lang. Sana malinaw sa'yo. Ha? Wag na wag ka na ulit magtatanong, ha? <laughs> Last mo na yan. <laughs>